Hindi na ikinagulat ni Senador Francis Chiz Escudero ang uh, pagsasampa ng ethics uh, complaint laban sa senador. Ayon kay Senador Escudero, ito aniya ang uh, kabayaran sa kanyang uh, pagbanggit kay dating House Speaker Martin Romualdez at sa kanyang pagbubunyag sa katotohanan sa likod ng anomalya sa flood control projects. Naniniwala si Senador Escudero na isang uri ng harassment ito mula sa mga sinasabing minions ni uh, Romualdez. Dagdag pa ng senador na hindi usapin sa ethics kundi anya political retribution. Tinawag pa ni Senador Escudero na ang reklamo laban sa kanya ay bahagi pa rin ng script at isang desperadong hakbang. Sinampahan ng ethics complaint ni Attorney Marvin Asiron si Senador Escudero dahil sa umano'y thirty million pesos campaign donation mula sa Lawrence Lubiano na may-ari naman ng isang construction company na umano'y mayroong bilyong pisong public works contract sa gobyerno. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.